Hello guys, magandang umaga. So, makikita nyo guys, marami siyang bunga. Mag-aani kami ng pananim. Upo, pwede na garo yan. Ay ano, pagulong, sala-sala.
Upo.
Upo, kinakain ng kwan.
Inuunahan na.
Inuunahan na. Dami tayo. Ay, nag-iiba na ang ano. Kinakarain na oh. Dami guys ng bunga oh.
Wala naman kasi itong spray ay.
Ilang puno lang yan.
So sa dami guys ng bunga guys, tingnan nyo guys, oh, na kinakain na siya ng ano, uhod.
Ang ano yan, dami na ng bunga oh.
Hindi siya nalalagyan siya ng spray guys kasi limang puno lang naman siya.
Daming bunga ay. Ay, wete oh.
Tinanim lang siya ni ate.
Hindi ko abot yan. Abot ko kaya?
Ayan oh. Naka ano te sa ano, sa puno.
Ay, oo.
Nakabalandra.
What?
Ano ito, oh, di mo kukunin te.
Alin?
Ano kaya yan ng ano.
Kinain na rin yan.
Di, na puro ano ng ano. Pagulong. Dami oh.
Para may sabaw.
Dami ko.
Kuhain mo na yung pwede ka.
Ito guys, yung nakuha namin. Pwede pwede na ito. Ulaman. Saka doon pa sa kabila. Ito te oh.
Kuhain mo yan.
Ito guys, pasira na ito guys oh. Kunin na ito. Tumalon pa. Oh. Ito te, di na.
Alin? Maliit pa yan. Ay, sira na.
Di pa naman, maganda pa yung ano niya.
Hmm. Maliit pa yan.
Bukas, gulpi pa yun na bukas.
Sabay na lang yan.
Ha?
Sasabay na lang din dito. Meron pa doon sa loob, kaya lang maliit pa.
Ah, bagay ko. Maliit pa.
Meron kasi mga nakasingit yan, di lang natin napapansin. Ayan nga, oh, meron nga, okay lang maliit pa. Ay, una ito.
Ay, may lipay oh. Hmm, dadakmaon pa. Hmm, pisa.
Hindi ka nadakma ng ganun?
Ha? Hindi, malipay yan. Makal yan. Makwan yan.
Ito ang perwisyo dyan ay, oh. Yung ganyan, oh.
Ah, yung ganyan.
Kasi langgam nga yan. Ang piraso din.
So naka fifteen piraso kami guys. So kagabi nagkuha kami guys ganito. This is malalaki dito, sixteen na piraso naman.
Malalaki doon.
So gugulayin na agad natin ito guys. Iba na ang kulay oh.
Natab natabunan ng ano ay.
Pasira na. Ay di pala.
Hindi yan sira. Natatabunan kasi siya nito, oh. Mga langgam na itim.
Hmm.
Ang itlog niya.
Ah, ito. So guys, mga natin. Uh, gulayin muna natin. Tsaka, tsaka na yung motor na yan. Ayos din ko pala ito guys, itong motor na ito. Kasi sira yung ano niya, switch. Ayusin natin yan. Meron naman tayong skills dito sa pag-ayos tsaka yung sa ano niya guys. Sa uh, makikita nyo guys, ayos pa yung ano niya. Pero hindi nagana yung ano niya, push start niya. Hmm. Hindi nagana, ayos natin yan guys mamaya. So bago yan, ito muna, unahin natin. Madali lang naman yan guys.
Nice.
Guys, ang kinalabasan guys ng ating gulay. So kaya marami na yan. Lutuin natin ito guys. Ah, ito na guys, malinis na ating gulay. At ang ating mga gagamitin mga seasoning. Ito na, kasalang na. Tagluto na rin tayo ng ating kanin. Painitin natin agad yan.
At sakto lang ang apoy natin guys. Ayun na guys, mainit na. Ah, sobra na, nag-init na. Lagyan natin guys ng mantika. Okay lang. Dapat bago tayo maglagay ng man, uh, mantika is dapat mainit na yung kawali natin. Tsaka wala tayong panghalo ah. Ayun, kaya dapat maglagay tayo. Ay, bugay! Ayun, mainit na. Lagyan natin ang ating. Ayun, ito na. Lagyan natin ng sibuyas. <laughs> Tubo ko talaga ito. <laughs> Ah, tutog na. Ayan, asin. Pasyata po ito. Tutong na. Lagyan natin ng gulay. Ayan, tubig. Ay, inam, namit. Namit ng pagkakaluto. Luto-lutuan. Lagyan natin ng uh, magic sarap. Ajinomoto. Tapos haluin.
Yeah, boy.
Ay, lintian, lugaw. Lugay ni Ibay. Lugaw ang sidap na. Lugaw. O, ginisa na walang sahog. Ikutin ko natin kung lasa. Ah! Maalat. Tama-tama ito sa kanin. Pwede na yan. Patay, ah, sakto lang ang ano po, yan.
What?
Okay lang.
Bro, what are you talking about, man?
Sus! Lugaw. Lugaw natutong pa. Maalat naman. Ginoo. Lugaw.
Why are you crying?
Bahala na makain ito mamaya. <laughs> Tulutuin natin guys konti. Ah, siya na yan. Ayun, langis-langis oh. Latadong masarap ang luto.
Yeah, boy.
Wah, talagang masarap ang klase. Parang tamang-tama ang timpla. Parang tamang-tama ang timpla.
Alat. Ala na makain ito mamaya. <laughs> Sarap. Tuna. Natin. Oh. Ayun na. Luto na guys. Pwede na yan kainin mamaya. Takpan lang natin. Yan.
Makain yan.
Ha?
Pwede na makain.
Pwede natin. Tikman mo tayo. Oh, tuna yan. Masarap pa rin pagkaluto. Tikman natin oh. Hmm, tikman mo muna pagkaluto.